Paano pag ganitong umuulan po, Nay?
O di, hindi nga po makapaghanap buhay.
Tapos si nanay may sugat po yan. Ngayon po hindi sila nakapagtinda niyan dahil nga sa sakit. Dalawang linggo na po silang walang tinda. Hello, what's up mga patak? Nandito po kami sa bayan ng Santa Maria, Barangay Pagi. Ngayon may nakita po kaming bahay na deserve para tulungan natin mga patak. Ngayon magpapanggap tayo na tayo nasiraan at tayo hihiling na sa kanila ng kape. Sana pagbigyan tayo mga patak. Ito, bahay ni nanay oh. Ayan po. Sana may tao. Ay, Nay! Kamusta po? Ito na kami, Nay. Nasiraan kami dito. Ay, wala po kami kilala dito. Baka po kami pwedeng makapagkape po. Kasi kanina pa pala, paikot-ikot po kami. Ah, sige po, sige. Ito ang bahay ni nanay, oh. Ayan po, nakita natin na karapat-dapat na matulungan natin. Tingnan mo. Ayan po. Ayan. Ito, dito lang po sila tutulog. Napakalamig po ito paggabi mga kapatak. At ito po. Sige po na, sige po. At ito po, ayan. Ayan. Tapos, ah, ito po si... Ano pangalan niyo, Nay?
Adelaida. Adelaida.
Adelaida. Yan, ito po mga kapatak ang sala nila, oh. Kung gaano kaliit po. Ngayon, butas-butas po yan mga kapatak. Ibig sabihin po, pag umuulan, naampiyasan po sila dyan. Pag naman matutulog sila sa sobrang lamig niya mga kapatak, oh. Ito si Nanay, ano, oh. Adelaida at si Nanay Estelita. Ngayon, dito sila natutulog mga kapatak, oh. Ayan, oh. Napakahirap po matulog dito sa isang katulad ni nanay na tumatanda na. Papasukin po natin ang kanilang bahay talaga. Ito po, oh. Ay, napakano po talaga. Ay, kawayan lang po talaga mga kapatak. Ito po, oh. Wala pong ka-safety. Ito po ang kwarto nila. Ngayon po, kaya po hindi natutulugan po to. Matanda na po sila nanay, hindi na po makaakyat dito. Kaya dito na lang po sa tapat natutulog. Ito mga patak, oh. Tita po pangalan niya.
Oho, Estelita po.
Ah, ano yan?
Magnaye po. Dalaga po Javier.
Ah, ngayon, ito si Nanay Estelita.
Ah.
Ngayon po mga kapatak, hindi po kami kilala niya. Pinaunlak po kami magkape kasi po nasiraan po kami.
Oh.
Kahit po hindi kami kilala, pinapasok po kami. Siya lang po ang bumubuhay sa kanila. Ano na yung pinagkakakitaan niyo, Nay?
Ay di, nag-araw-araw po naghahan, nagtitinda po ng mga gulay.
Anong klaseng gulay na yon?
Meron ng mga pakbet, talong, okra, kalabasa.
Ah, pero parang hindi sumasapat siguro yun, no?
Ah, hindi nga po.
Paano pag ganitong umuulan po, Nay?
O di, hindi nga po makapaghanap buhay.
Tapos yung kinikita niyo po, pinabibili niyo sigurado nagme-maintenance pa po si nanay.
Ay di. Opo, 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 oho.
Yung mga gamot po pang maintenance, ano?
Opo, opo.
Eh paano kung wala po kita, saan po kayo umuano?
Ay di, wala po. Di na, may nagbibigay naman po. Ayun.
Ah, parang labo, pero hayaan niyo na, malay mo, may po kayo na, yun, no?
Oho. O, yun na nga po eh, oho.
Kasi nanay, hindi nagtatrabaho, alagain na lang.
Hindi po, oho po.
Kayo lang po umaano, no?
Opo.
Buhay na sa kanila ay si nanay ano, Estelita.
Estelita.
Ngayon po. Ayan, si nanay may sugat po yan.
Ayo, ito po ay kulibra tubig.
Ayan po. Ngayon po, hindi sila nakapagtinda niyan dahil nga sa sakit. Dalawang linggo na po silang walang tinda mga kapatak ito. Ayan po. Mga, sana may makapansin sa kanilang mag-i-sponsor mga kapatak. Ito po mga kapatak ang pantinda ni nanay. Ngayon, tatlong linggo na po siyang hindi nagtitinda dahil po sa sugat niya sa paa.
Ganda.
Ngayon po, dahil napaunlakan tayo magkape, hindi mo tayo kilala, bibigyan po natin sila ng konting tulong mga kapatak. Ito na eh, panggastos lang ito, maliit lang talaga to. Kasi po, talaga ano ya.
Salamat po.
Nay, panggastos nyo lang ito ha.
Will you lift me up?
Panggastos nyo lang ito ha. Huwag natin bilangin ito na para sa inyo yan.
Salamat po. Opo, opo.
Ngayon mga kapatak, ito po ano nila oh.
Ito po.
Talbos, okra.
Oo.
Palaging tatandaan ang paggawa na mabuti, hindi nagbubunga ng masama. Kung mahal mo kapwa mo, gawan mo na mabuti.
Will you lift me up? If I'm ever going down.